Magandang gabi po, Dagayani! Ayan po, ako po si Gigi. Magandang gabi po. Happy Fiesta! Happy Fiesta po sa inyong lahat. Ah, may tanong ako. May tanong ako, nagpigil ka na ba ng pagmamahal? Oops! Dahil hindi kayo pwede. Yes, nagpigil ka na ba? Okay, ito pa, ito pa. Kung bibigyan ka ng isang pagkakataon na makasama ulit yung taong mahal mo, kahit isang sandali lang, kahit alam mong mawawala din siya, at alam mo na hindi siya mapapasayo. Alam nyo, may, may mga araw na kahit kumpleto ka, parang kulang pa rin. Kasi wala yung taong hinahanap-hanap mo. Kahit anong gawin mo, kahit anong gawin mo kung, kung wala siya, parang wala ka na rin. Hi, baby! Meron palang chikiting, oh. Alam nyo, kanina ko pa yung nakikita yung dalawang balloon na yan. Saan nyo nabili yan doon? Ang ganda. Gusto ko mag-uwi. <laughs> Again, happy, happy fiesta po sa inyong lahat. Ito, meron ako i-share. Alam mo yung tipong buo na yung loob mo, tapos ibibigay mo lahat, kahit wala nang matira.
Huwag naman.
Grabe naman yun. <laughs> Kasi para sa'yo, sapat na na siya yung kasama mo. Kahit sa dulo, kahit sa, pakinggan nyo ah, kahit sa dulo, wala kang kasiguraduhan. Parang puro heartbreak yung kinakanta ko sa inyo. Para, sa, para to sa mga hindi sigurado sa karelasyon. Ano ba talaga meron kayo?